Totoo ba ito na bawal po banggitin ang aking pangalan, pero sa ibang politiko hindi po bawal?
I think it's best not to mention. Otherwise, baka po kasi kami
Ma'am, specific po.
tawag dito, Pagsabihan.
Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po.
Yes po, Senator.
Ito pa ang pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan.
Kung we're, I think we've updated the office of Senator Go about the amending of the JAO kasi yung kino-cover niya nga yung non-medical. But what's happening now in certain hospitals, we are covering even the medical. May, for instance, in the case of Pampanga, yung we struck a deal with the provincial government as well as Misamis Occidental, wherein they have medical social workers na lang inside the hospital. Pag hindi na masagot dahil nga kulang, they'll just send us to us the statement of account and then we'll send them the guarantee letters namin and then i-charge na lang sa DSWD.
But that's a one-off, di ba? That's only the province of Pampanga.
No, Sen, but mas marami ho kasi nga, Madam Chair, mas marami ho kasing hospitals na walang malasakit centers pa.
Yeah, yun na nga eh.
So anong nangyayari, the people will come to our regional office, will come to our satellite offices and ask for financial assistance, Whether in the form of cash or guarantee letter.
Tama.
If I may lang, Mr.
Oo, yes.
Madam Chair, parang napapansin ko kasi merong mga ibang malasakit centers na hospital na kulang pa. For example, walang PCSO, di ba? And even kayo, ang DSWD, out of 163 malasakit centers, ilan po ang merong?
Tatlo na lang po ang wala.
So, sa PCSO, I think about a third pa, one third pa po ng mga malasakit centers or more ang wala. Madam Chair, ganito na nangyayari sa kanila. Sa narinig ko lang binibigyan nila ng pamasahe. Kayo po nagbibigay no, through AICS. No? Kaya lang, yung binibigay na tulong mula sa DOH, PCSO, walang PCSO, PhilHealth naman, merong naka-fix na na amount yung pwedeng i-deduct doon. So mostly dependent sila sa Sa DOH. So diyan kayo pwedeng tumulong kung kulang pa yung babayaran. Yun yata yung inaayos ninyo na JAO ngayon na pwedeng pati medical. So it's not duplication really, di ba? It's a help, tulong sa mga mahirap, no?
Categorically, Sen, Madam Chair, it's not a duplication.
It's a malaking tulong.
It's bridging. Parang binibridge nila eh. Parang pinagsasama-sama, kino-combine.
So ang makikinabang dito mahirap.
Correct.
Tulong sa mga mahirap.
Pero nakasulat ba yan? Just for orderly and tidy administration, may nakasulat ba yan sa memo circular? Kasi sa ngayon, wala pa kami nakikita. As it stands, magkapareho yung provision. Yun lang ang aking worry. Sana mabago natin.
Madam Chair, you mean yung memo circular namin at yung memo circular ng DOH, parehas yung provision?
Kasi yung medical assistance provision ng AICS program, pareho siya dun sa Malasakit Law. So, dapat iklaro lang. For me, dapat iklaro lang na ito, magda-dovetail lang, hindi ipapatong. Parang ganon. Just delineate. Na pag kinulang, dagdag.
Okay.
Parang ganon.
Okay, understood.
Kasi right now, both will respond. And so it sounds like two.
Okay.
Pero in fact, it's not. So maybe it's much easier to delineate in the memo circular.
To reinforce, di ba?
Perhaps that's another area.
Yes, to
Yun
Oo.
reinforce.
yung intention ng JAO nyo. Am I correct?
Madam Chair and Honorable, actually sa Malasakit po, parang may system na sino munang magte-take place ng pag-assist ng client. I think if I'm not mistaken, nauuna pong mag-serve ang DOH. They will be deducting the certain bill.
Okay.
Then after that, we have the PCSO and the PhilHealth. Ang DSWD is the last part po.
Correct.
If ever po there's a need pa to augment, that's why po we enter po doon sa pagbibigay ng medical assistance.
Kung may kulang. Kung may kulang.
Yes po.
Salamat.
In that case, Madam Chair, we will gladly delineate it in that order of priority.
Oo. Sequence, para may order, para at least klarong-klaro sa lahat na walang doble-doble.
What we can do is work on the JAO again to delineate it and also yung medical na pwede rin dapat ang DSWD. But what we're doing right now is striking a deal with different LGUs na pwede na rin yung medical through the LGUs na lang.
Correct. Anyway, paki-follow up nyo lang po yung JAO kung nasa na yon.
Senator, if I may po, from the Malasakit Program Office po, yung JAO po namin ngayon is currently being finalized po at the Execom level po.
Apo, go ahead.
Then later this month po, sa May po, we will be meeting with our partner agencies, DSWD, to check the order of charging po. So we can incorporate po yung nire-request po ni Senator po Marcos. Thank you.
Thank you.
I think Senator Go has some questions and would like to call on the committee secretary to administer the oath.
Madam Chair, good afternoon.
Is that correct?
May konti lang po akong katanungan na gusto nating masiguro that the resource persons will tell the whole truth, no? Nothing but the truth. Pwede bang mapa-oath po natin ang ating mga resource persons? If hindi pa po, may we request the committee secretary to the good chair to administer the oath of our resource person?
Yes, we call on the committee secretary to please administer the oath to all resource persons here present.
And even online, please.
Please all stand. Please all stand.
Ma'am, yung sa online, meron ba?
Wala pa po, Senator.
Hindi pa naglag. Isama mo yung...
Binigyan namin ng link pero they weren't able to log on.
Oh. Ayun na?
Andiyan na. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing?
Sabihin mo si Committee.
Ah, that's all. Thank you, Senator.
Ma'am, ayan na po. Tama. Una sa lahat, gusto ko pong pasalamatan ang ating chairperson sa pagsagawa ng hearing na ito upang matalakay ang kahalagahan ng AICS, no? Assistance to Individuals in Crisis Situation ng DSWD. At in fact, nag-file din po ako. I've also filed Senate Bill 2638 to ensure that the AICS program would be implemented properly and the qualified beneficiaries would receive their assistance promptly and without delay. Madam Chair, under the bill, it shall be unlawful for any individual, public officials, or employee of the DSWD or any local government unit to cause delay in the implementation of delivery of AICS services or funds to the qualified beneficiaries. Madam Chair, the AICS program was established in 2014 with the noble intention of providing immediate and necessary support to those affected by calamities or sudden hardships. Its mandate includes offering financial assistance for various needs such as transportation, medical care, ito na yung <clears throat> sinabi ni Director Edwin Morata kanina, funeral expenses, and basic necessities. This program provides not just temporary relief, but also empowers Filipinos to rebuild their lives with dignity and resilience. Madam Chair, I have raised many times in this August chamber the issues surrounding the seeming selectiveness and delay in the implementation of the AICS program. I first raised this during the DSWD budget hearing last September 20, 2023.
I once again raised this during the budget interpellations in plenary last November 14, 2023. Umabot na po sa 2024. Ilang beses na rin po tayo nagpa-follow up nito sa ating DSWD at meron naman pong kasagutan ng ating DSWD dito. Kaya lang po medyo talagang mabagal. Patungkol ito sa reklamo sa iba't ibang parte ng bansa na naiulat nga pong nai-hold, no, at pinatigil ng DSWD ang AICS payout. Secretary Rex Gatchalian assured us and promised that the DSWD will conduct payouts for validated list of qualified beneficiaries that need assistance. Madam Chair, karamihan po sa mga nasalanta ng Bagyong Egay at iba pang kalamidad, no? Marami dito, mga sunog rin po. At alam po ng ating Crisis Intervention Division Chief niyan, Director Edwin Morata. At ang kadalasan dito ay mga indigent na nangangailangan talaga ng agarang tulong. Ang sinabi ni Secretary Gatchalian, just submit the list and the DSWD will pay them out. Nakapagsumite na po ang mga LGUs ng listahan ng beneficiaries. Yung iba po ay na-validate na, pero hanggang ngayon karamihan pa rin po ay hindi na pay out. Ano ba ang plano niyo po dito? Ilang beses na natin pinapollow up. Hindi ko alam kung bakit kailangan magmakaawa ang mga benepisyaryo na makatanggap ng tulong mula sa DSWD. Mandato naman ito ng DSWD na tulungan po ang in crisis at mga nangangailangan. Mandato po ng DSWD na tumulong ng walang pili. Kaya nga po nating tinawag itong AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation. Similarly, Madam Chair, I have previously raised that there are LGUs which submitted lists of individuals needing assistance, but until now, the DSWD failed to validate the list. Nagbigay rin po ang DSWD ng deadline at nakapagsumite naman po ang mga LGUs ng listahan ng kanilang mga beneficiaries. Kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa AICS ang listahan ng qualified beneficiaries na naisumite naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang nag-set? Madam Chair, ako po'y kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa DSWD, yung mga grocery packs, akin po yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At gusto ko talagang tulungan sila yung mga naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at iba pang disaster. At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na pinagbabawalan po ng DSWD na banggitin po ang aking pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating Regional Director, to Maria Angela Gupalan.
Oh, go ka pala, ma'am.
Yes, Senator.
Go ka rin pala. Ating field office.
Go po.
May tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na bawal po banggitin ang aking pangalan, pero sa ibang politiko, hindi po bawal?
Senator, yun po ang aming,
You're under oath po, ah. You're under oath.
yes po. Akin po as Regional Director, wala naman pong explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's best not to mention. Otherwise, baka po kasi kami
Ma'am, specific po.
tawag dito, mapagsabihan.
Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin?
Senator, wala po akong naalala na may explicit instruction na parang yung sa inyo lang pong pangalan. So it applies po to everyone.
Sigurado po kayo? How about sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po sa DSWD sa Alaminos, wala kayong inutusan doon?
Ano po sa
Hindi kayo nag-conduct ng briefing na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa.
Yes po, Senator.
Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. Pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of President Duterte, walang pinipili.
Na ang nagdala noon si Secretary Rolly Bautista, isang dating sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin, pero wag niyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag niyo naman sanang ipagkait na kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am, eh. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niyo naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niyo naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh, akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal.